Hello! Good morning! Magluluto tayo ng ating hapunan. Luto tayo ng hapunan, guys. Sardinas, mackerel. Yan ang ating sahog, guys. Hmm. Hmm. Sarap niyan. Lagyan natin ng gulay. Lagyan na natin yung sardinas. Lagyan natin ng sabaw. Lagyan natin ng fish cube. And then, paminta, guys. Lagyan natin ng paminta. Okay na, guys. Lagay natin yung miswa. Konting miswa lang naman. Tapos, lagyan na natin. Lagyan na natin yung gulay. Malunggay tsaka saluyot, guys. Yan. Malunggay tsaka saluyot yan. Diba? Ang sarap. Mm. Sarap. Sarap ng gulay ni Tita Jo. Sarap ng gulay ni Tita Jo. Mm, sarap. Okay na to. Luto na to, guys. Thank you guys for watching.